Magandang hapon mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo <laughs> ngayon mga hunters. Ito mga hunters, papakita ko sa inyo yung bahay ni Utol mga hunters. Ito yung bahay niya na malinggit lang. Talagang ano, i-repair natin ito, gagawin natin ano, bago mga hunters. Papakita ko sa inyo. Ayan mga hunters yung bahay nila. Ito binaha kasi ito mga hunters, kaya re-repair natin. Ito lahat yung mga gamit nila. Ayan. Yan yung ayos ng bahay. <clears throat> Ayan. Para makita nyo yung re-repair natin. Tapos makita rin nyo yung kayarian niya. Ayan, nasisirain natin yan. Didimulisin natin yan mga hunters. Ayan ang loob ng bahay. Ayan. Yan, inabot ng bahay yan mga hunters. Hanggang dito. Ayan, hanggang liig. Ayan. Oh, kita nyo mga hunters. Ayan ang ayos niya. Talagang ano, maliit lang yung bahay. Ngayon ayusin natin, i-repairin. Ito nakatalis ng tagpi-tagpi yung sa ilalim. Ito, pero babaguhin natin yan mga hunters. Ayan na siya. Oh. Ngayon, babalutin natin kasi yan mga hunters ng ano, panibagong hollow block paikot. Tapos lalagyan natin ng tubular. Puro tubular ang gagamitin natin yan mga hunters. Yan, abangan ninyo yung kayarian yan. Isa namin ni Andre. Ano? Oh. Bintana pala yan <laughs> doon. Oh. Ayan. Baklas namin, no? Grabing tigas pa rin ang kahoy. Naglagan lahat ng dumi. Ayun, tagos niya sa taas. Ay. Yung binaklas ko, nakadikit. Ayan ang titirahin ko, ako lang mag-isa. Ayan.
Nagsisimula pa lang tayo mga hunters, abangan nyo ang mga susunod na kabanata.
Baklasin ko yan.